Hola! Tolle lege, tolle lege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October 8, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 11, verse 1 to 4. Minsan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi sa kanya ng mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Wednesday po sa inyong lahat. Na-experience nyo na ba na maubusan ng salita sa pananalangin? Yung gusto mong magdasal pero wala ka nang masabi. O kaya minsan inuulit-ulit mo na lang kasi yun na yung nakasanayan mong dasal. Minsan pa nga eh, parang mechanical na lang. Walang puso, walang koneksyon. Pero sa totoo lang, lahat tayo dumadaan sa ganyang yugto. Gayon din yung naging karanasan ng mga alagad ni Jesus sa ebanghelyong binasa natin. Sila mismo ang nagsabi at nag-request sa Panginoon, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin." Kaya naman, ito yung itinuro, yung Ama Namin. Alam mo ba na ang dasal na ito ay hindi lamang koleksyon ng mga salita, kundi isa itong modelo ng relasyon sa pagitan ng tao at ng Diyos. Itong mga susunod na pagninilay, waiver lang ha. Ito eh sa akin lang naman. Siyempre, kung gusto niyo mag-consult kila Father, kay Pastor, no problem. Pero ito yung mapakagandang interpretasyon ng Ama Namin. Di ba? Yung first part, anong sinasabi? Ama namin, sumasalangit ka.
Dito sa part na ito ay itinuturo sa atin ang unang linya na ang Diyos ang ating Ama. Hindi isang malayong nilalang, kundi isang mapagmahal na magulang na handang nakikinig. Kapag sinabi natin ito, inaamin natin na tayo ay may ugnayan sa Kanya. Isang relasyon na puno ng tiwala. Tulad ng isang anak na lumalapit sa kanyang tatay, maaring para humingi ng payo o ng tulong. Ganon din tayo dapat lumapit sa Diyos. May pagtitiwala at hindi dahil sa takot. Yung second part, ano ang sabi? Sambahin ang pangalan mo. Ito ay nagpapakilala ng ating paggalang sa kabanalan ng Diyos. Hindi lang ito tungkol sa pagbigkas ng kanyang pangalan, kundi pamumuhay na nagpaparangal sa Kanya. Hindi ba kung minsan sa buhay natin, kapag sinabi natin, "Nako, maganda yung pangalan ng pamilyang iyan." Pag may narinig kang apelyido ng ibang pamilya, wow, iba yan, kilala yan, big time yan. Hindi ba pinangangalagaan natin yung mga pangalan na yon? Ganito rin, no? Na kung tunay nating sinasamba ang Diyos, dapat nakikita ito sa ating asal dahil tayo ay anak niya. Nakikita ito sa ating salita at sa pakikitungo natin sa ating kapwa. Third, mapasa amin ang kaharian mo. Dito ay hinihiling natin ang pagmamahal, kapayapaan at katarungan ng Diyos na nawa ito ay mangyari sa mundo ngayon. Di ba ito yung hinahanap natin? All of us is very thirsty on peace, on truth, on justice, on love. Kaya ito'y dasal natin, Lord, mapasa amin yung kaharian mo dahil ganito ang paghahari ng Diyos. Lumalaban sa mali, nasa katarungan, namumuo ang pagmamahal. Next part, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Isang panalangin ng pagsuko at pagtitiwala. Tinuturuan tayo ni Jesus na hindi lamang ang gusto natin ang masunod, kundi ang kalooban ng Diyos. Kapag may plano tayo na hindi natuloy, at sa huli ay may mas magandang bagay na nangyayari, ito yung kalooban ng Diyos. Kung meron kang iniisip o plano na hindi natuloy, sangguni natin. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Alam niyo po, sa part na ito, hindi lang literal na pagkain yung hinihingi natin. Ito ay panalangin ng pagpapasalamat at pagtitiwala sa pang-araw-araw na biyaya. Hindi kailangan sobra-sobra. Sa kailangan, sapat na biyaya lang ang hinihiling natin. Pero may kasamang pasasalamat at pagtitiwala na bukas may ipagkakaloob ulit ang Diyos. Ito rin ay paalala na ibahagi sa iba ang mga tinanggap nating biyaya. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Sa totoo lang, kung pwede lang laktawan to, no? Ito yung gusto nating laktawan. Isa sa pinakamahirap, pero pinakamakapangyarihang bahagi ng dasal. Dahil dito, tinuturuan tayo ni Jesus na ang pagtanggap ng kapatawaran ay laging may kasamang kakayahan ding magpatawad. Nako, kapag hindi tayo marunong magpatawad, tayo rin ang unang nasasaktan. Pero kapag pinatawad natin, tayo ang unang lumalaya. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Hinihiling natin dito ang lakas at karunungan para makaiwas sa kasalanan. Hindi ibig sabihin ay hindi na tayo matutukso, kundi hinihingi natin makaiwas tayo sa paggawa ng mali kahit natutukso. Kasi sa totoo lang, kapag alam mong mahina ka sa isang bagay, halimbawa sa chismis o sa galit, humingi tayo ng tulong kay Lord na huwag tayong matangay ng kahinaan natin. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Pagkatapos ng panalangin sa isang declaration of faith, dito natatapos ang panalangin. We declare our faith. Naniniwala tayong ang Diyos ang ating kanlungan at tagapagtanggol. Parang isang anak na alam na ligtas siya, basta nasa tabi niya ang kanyang ama. Ganon din dapat ang pagtitiwala natin sa Diyos. Kaya next time na dadasal natin Ama Namin, dasalin natin to ng marahan at ating nararamdaman. Let us pray. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Blessed na blessed tayo sa panalangin itinuro ni Jesus sa atin. I-share natin to sa ating mga kapamilya, sa GC, sa mga kamag-anak, classmates, para sila din ma-realize nila na napaka-powerful and beautiful prayer ang Our Father. Ipaliwanag natin, i-share natin ang Word of God. Buhay ito at malay mo, ito yung hinihintay ng kakilala mo, ng kachat mo. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga, lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.